Good morning, good morning mga kauban. Dito tayo ngayon sa may toll gate NLEX sa may Tabang Guiguinto. Nakakapanibago lang po yung lugar. Dating may natatanaw tayo rito, mga luntiang halaman. Nakakala mo'y paraiso. Ngayon po, wala na po, wash out na po. Pati po yung bahay ng mga may-ari dito, wala na mga kauban. Halika, samahan niyo ako. Bakit tinanggal yung mga halaman ngayon dito? Bakit tinanggal?
Ewan ko lang po eh.
Ha?
Ewan ko lang po. Bago lang po siya dito eh.
Ah, nangunguha kayo ng ano yan, bato?
Na ano lang po
Matagal na bang giniba yung mga bahay dito, yung mga halamanan?
Oo.
May isang buwan na.
Ano lang ho, nung uno, bago dumating ako.
Ha?
Bago pa dumating ang uno.
Ah. Buti libre naman kayo kumuha ng bato, kuya. Buti libre naman kayo kumuha ng bato. Ay, panambak. So, yon mga kauban, no? Ito po yung lugar na punong-puno ng halaman dito sa may Tabang Guiguinto. Pero yung kabilang side po, yung mga gawing pa-Maynila, hindi naman po ginalaw. Ayan. Pero itong side na papuntang Malolos, galing po ng toll gate ng NLEX. Ayun, mga tinanggal na po yung mga nakatira dito, tsaka yung mga nagtatanim ng halaman. Wala na akong mga halaman dito, tsaka yung mga nagtitinda ng mga bato. Ay, nakakita ko si kuya na kumuha na lang panambak. Yun lang, yung mga paluwas. So yun, makikita rito sa may isang bakanteng lote mga kauban, ang natira po dito, halos mga paso na lang oh. Ayan, mga iniwanan, tsaka yung mga bato na ginagamit sa mga garden. Ayan oh, mga ginagamit sa mga garden, sa mga resort. Ayan, may natira pa akong kubo. Pero karamihan po dito, halos sira na po yung mga bahay. Ayan, yung mga paso, halos nagkabasag na. Ang natitira na lang yata maghalaman, siguro yung gawi ron, boundary siguro yon. Kaya hindi na nadamay. Pero ito mga kauban, no, halos lanos na po yon. Yung mga manggagaling po ng Maynila, baka manibago po kayo. Dahil yung dating natatanaw nyo, mga malaparaisong lugar dito sa may Tabang Guiguinto, sa ngayon po ay wala na po. Bali po, meron na lang po mga halaman dito sa may kabilang side. Ayan po, yung papuntang Maynila, paluwas, papuntang toll gate. Pero itong lugar na to mga kauban, dating magandang lugar din to na punong-puno ng halaman. Ngayon wala na po kayong makikitang halaman, kundi yan, mga ilang pirasong mga nagtandaang halaman na lang po, yung mga palm tree. Ayun, kakaramihan bato? Sabi nung nakausap ko isang bata ron, gagawin daw itong mall. May nakapagsabi naman sa akin, tatayuan daw po ito ng Toyota. Yon.
Hindi natin alam kung ano talaga ang mangyayari dito. Siguro bukas makalawa, makikita natin dito, nakabakod na po ito ng yero. Dahil gagawin na itong private, syempre gagawin po yan. Kailangan may bakod na to. Ayun, napanghinayang po dahil yung mga nanggagaling po ng Maynila, nasasanay na po na pag-uwi rito, may makikita mga nagbeberde ang mga halaman, mga bulaklak, yung mga binibili rito. Ngayon po, wala na po mga kauban. Videoan ko po kayo. Bakit po inalis na yung mga halaman doon? Yung mga naghahalaman dito, bakit wala na po?
Ah, nasa loob.
Pa?
Nasa loob po sila.
Ah, bali lumipat din. Yung dito sa may gawin na to,
Hindi taga diyan kasi. Pwesto lang po kasi yan din eh.
Ah, pwesto lang. Pero inuupahan lang nila yan. Eh ngayon po, ano ilalagay kaya dyan, manay? Sa Toyota ho ba yan? O gagawang mall?
Pag na ano, dyan, ako na ilalagay. Saka pa na, mahirap kasi.
Bali, ito na lang ho natitira sa isang diretso na to eh, no? Ito na lang natitira. Ah, yun mga kauban, bali yung gawing Tabang, bali ito na lang po yung mga may halaman. Yun, promote ko na, inay. Kung mga gusto niyo bumili ng halaman, dito na lang po sa may bandang dulo, bago umakyat po ng Tabang. Ayun, dito na lang po yung halamanan nila nanay. Yung gawi po ron, papuntang gawing kaliwa, papuntang Maynila, bali wala na pong halaman mga kauban. Ang meron na lang po yung gawing kanan. Sayang po yung lugar na yun, ay. Ang daming ano, nawala na hanap buhay. Pero may nalipatan naman po sila.
Meron.
Meron nalipatan. Okay po. So yun mga kauban, palabas na ako ng NLEX, papunta na tayo sa main road sa may MacArthur Highway, Tabang, Guiguinto. Yun, dito po sa may gawing kanan, kaliwa, yun makita nyo pa rito yung mga magagandang halaman sa Tabang, Guiguinto. Yun, no? At nagaganda ang mga bulaklak. Ganyan din po yung makikita nyo dun sa mga ginibang halamanan sa malapit sa toll gate mga kauban. Sa ngayon ay wala na. Nakakalungkot naman po. Sa mga subscriber, maraming maraming salamat sa sumusubaybay na aking channel. Salamat po. God bless.